Hot leg, sige, hanggang sa tayo matumba.
Ay, kala ko.
Hanggang, oy. Sandali, paano ko maka-split? Eh, nakatali.
Sayang.
Ha? Halos hindi ko na nga maibuka yung sobrang buka kaya, Diyos ko. Alright. <laughs> Ah, sige. Ah, sige, bonggahan. Dito muna ako sa mga matitinong tao. Ulit. <laughs> Okay, mga anak. Mga anak, masakit na yung paa ko. Masakit pala itong sapatos na to. Bago to eh. Bago ito. Ngayon, pagbago pala, no? Pagbago, masakit, no? Parang virgin. Masakit na. O, sige na. Ay. Bago ako tumatuluyan matapilok. Ay, gwapo. Ay, gwapo ito, oh. Ha? Ilang taon ka na, iho?
7.
7. Hindi niyo ba alam na yung asawa ko, nung ikinasal kami, 22 years old siya. 44 years old ako nun. So, ibig sabihin, nung ako ay 22 years old, siya ay kapapanganak. So, may pag-asa pa ito kasi 7 eh. May pag-asa ngayon, kapapanganak, naging asawa ko. Eh, ito pa kaya 7 years old? Sinong nanay mo? Sinong nanay mo? Ha? Sinong nanay mo? Sinong nanay mo? Ha? Asan ang nanay mo? Sabihin mo sa nanay mo, i-reserve ka na, ha? Para pag naging 22 ka, hanapin mo ako, ha? <laughs> O sige na nga. Baka mamaya sasabihin niya talaga sira ulo ako eh. <laughs> Aray ko. Okay. Paano ka nang makita niyan, anak? Dito ka, ha? Diyos ko, ayan, oh, oh. Baka mamaya mapagkamali si Madam Auring yun. Yeah. <laughs> Oh, di ba? Kasi pag nandoon, ha, ang mukha ko sa dilim si Madam Auring. Kaya kailangan nasa light ako para makita nila, mystica talaga ako. Oh, pero dahil kayo, ha, akala niyo siguro kaaway niyo ako, kaya tinatawag niyo akong pistika, ha? Sige, pag may narinig akong pistika dyan, sige kayo. Pakita ko. <laughs> Ano sabi mo, pistika? Walang hiya ka? Ah, ganun ba yun, Bisaya? Ilocano ako. Sige, bagay na natin. Bonggahan. Oh, sige. Bonggahan. Aray ko, masakit yung paa ko pala. Hey! Honey! Hola!
Panahon na para magsaya. Wala na ang problema. Padansas para sulit na. Bakit mo lang umaga? Huwag ka na magpa-cry-cry. Dahil ko ay todo bigay. Kaya enjoy na lang kayo. So let's have a good time. Hey! Ganon. Minsan may nakita ako, ang galing niya talagang sumayaw. Talagang ganun siya, oh. Pagkatapos ng sayaw, yung paupo na, ganito pala, oh. <laughs> Di kasi na magwala ka. Ang sayo lang ang magpabongga ka. Kahit ka na sa pagdurusa, kahit ka lang sa problema. May kutsi ang magpasabog. Hate na hate mo ang matulog. Dito lang bumisera. Kahit na sa bida. Huwag kasi na lang kumadre. Bow ka lang ng bow. Pasimple ka lang. Kaya ikaw ay sumaya. Hey! <laughs> Pwede magpahinga muna ako. Pahinga. Saglit lang ah. Pahinga lang ako. Di kasi na magwala ka. Kasi ko lang ay magpabongga ka. Dahil ka na sa pagdurusa. Life ka lang sa problema. Panahon na para magsaya. Birthday mo na ang problema. Pagdas lang para sulit na. Rock and roll hanggang umaga. Huwag ka na cry, cry. Kahit ko ay todo bigay. Kaya enjoy na lang kayo. So let's have a good time. Sinong sumunod sa ko? Kaya enjoy na lang kayo.
Concert!
Kaya, join na lang kayo. Let's all have a good time. Yeehaw! Ang gusto ko sa lalaki ay mahaba, matigas, madulas at malaki.